Ang kanilang pinakamalaking konsuwelo sa kanilang unika iha ay ang pagiging masinop at matyaga niya sa eskwelahan.
Oo, maganda naman ng ano eh, kahit siya, hindi naman siya nagrereklamo sa subject niya eh. Parang gustong-gusto niya lahat yung, yung subject niya, gano'n.
Pero hanggang sa paaralan, marami ang nagsasabi na isa rin siyang espesyal na kaibigan.
Mabait po kasi siya, tas parang siya yung tipong maganda, adventurous, ganun. Kahit alam niyang parang masungit kami sa kanya, yung turing niya po sa amin, parang nan, matulungin siya, mabait, ganun.
Sa break po namin nun and then nakaupo lang po ako din, siya po yung unang lumapit at nagpakilala. May ginagawa po ako dun, then nag-offer po siya ng help.
Nung time nung second year, hindi ako marunong maglaro ng chess. Tapos siya marunong, kaya dun nagpaturo ako hanggang sa mas more na na-develop yung friendship namin.
Para sa mga taong nagiging malapit kay Ciara, nagsisilbing isang kayamanang pakaiingatan ang dalagita.
Yun po lagi kaming naglalaro sa school and then kahit na may tampuhan, we stay friends pa rin.
Kung may diary ng araw ang lahat ng mga nakakasalamuha ni Ciara, imposibleng hindi maisulat dito ang bawat araw na nakakabonding nila ang dalagita.
She made this whole night and it was very special to me. We used to play this and have a contest when the teacher's out. Marami kaming memories, maybe not captured by the camera, pero it was within our hearts. I know our hearts are connected.
Pero maaring nagtataka kayo kung bakit sa pag-usad ng kwento ni Ciara, tanging sa mga larawan at kwento lamang siya makikita. Dahil ang taong tinutukoy nila na punong-puno ng buhay, pangarap at pag-asa. Eto ngayon at apat na taon nang nakikipagbuno sa sakit na kanser.
Mm, nung una, sir, sinabi niyang sumasakit yung paa niya. Tapos pina-check up ko dito. Uh, binigyan siya ng uh, pain reliever at saka B-complex. Ilang araw, sasakit uli. Hanggang namaga yung paa niya, sir. Pina-refer sa Baguio, sa specialist ng bone sa Baguio, sir. Kaya nang pumunta kami sa Baguio, hmm, yun, pinabiopsy namin. Naoperahan siya, pinabiopsy namin. Ayun, after a week, na diagnose na siya na C E of the bone.
Labing isang taon noon si Ciara. Ang mundong ginagalawan na tahanan, palaruan at eskwela ay biglang nabago. Naglabas-masok na siya sa iba't ibang pagamutan.
Masakit sa akin. Mamamatay ang anak ko.
Habang ang mga taong labis na nagmamahal sa kanya, pinili na lamang maging piping saksi sa pakikipaglaban ni Ciara. Batid kasi nilang sa pagkakataong ito, tanging dalangin ang maari nilang ibigay sa mahal na kaibigan.
Um, parang mahirap kasi bakit siya pa, eh, mas ano naman, may iba namang tao dyan na yung, yung masama yung ugali, ganun. Tapos bakit siya pa, ang ganda-ganda ng ugali, ganun.
Nananatiling matibay si Ciara sa bawat sakit, kirot at hirap na dulot ng kanyang karamdaman. Ngunit hindi pa rin maiaalis ang katotohanan na iisang bagay lamang ang maaring idulot kung magpapatalo siya sa sakit na kanser.
Uh, stage four na siya actually kasi pag kasi stage four, andun na sa halos lahat ng parte ng katawan eh, yung cancer cells niya is andun na sa brain. So far naman, pag alam natin yung kung stage four na yung cancer, usually lahat namamatay pero we don't know when. Pero miracle talaga kung ma, uh, maalis yung cancer sa katawan niya.
Pero wala